Alam mo ba na meron ng makabago at madaling paraan para makaakyat sa mga puno ng niyog? Ito ang tree climbing machine. Pinapagana ito ng two-stroke, single-cylinder gasoline engine. At ang kailangan mo lang gawin ay paandarin ang silinyador. Kaya nitong umakyat sa isang puno na mahigit dalawampung metro ang taas sa loob lamang ng ilang segundo. Ang nakakabilib pa, napakalakas ng kapit nito sa puno. Kahit may lumambihtin pa na tao sa makina, umaakyat pa rin ito ng walang hirap. Ang konsepto sa likod ng makinang ito ay katulad ng tradisyonal na manual tree climbing method. Gamit ang lubid na nilalagay sa paa, nagagawa na nilang makaakyat sa puno ng mabilis. Kalaunan, gumamit naman ang mga tao ng climbing shoes na may barbs, katulad ng gamit ng mga elektrisyan sa pag-akyat sa poste. Sa maraming probinsya sa Asia, kung saan sagana ang niyog at betel nut, gumagamit ang mga lokal ng ganitong time-saving automatic tree climbers para mas mabilis at mas ligtas na makapag-ani ng mga prutas sa tuktok ng puno. Amazing!